Sa number two, dugang nga mga konsehal nga pagapilian bilang o kon sa idalom sang partido nga Asenso Bacolod ang pilian sa Domingo nga adlaw. May report si Nico Delfin.
Subong nang deadline sang pagbaton sang Asenso Bacolod sa mga application sang luyag mag-upod sa grupo para magpapili sa pagkakonsehal sang Bacolod sa natalana nga twenty twenty-five elections. Ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga kasubong sang barangay elections, itugyan sang alkalde sa masobra twenty-seven thousand ka mga Asenso leaders ang desisyon sa pagpili sang duha ka mga dugang nga kandidato nga pagasuportahan sang grupo paagi sa hiwaton nga convention sa sini nga Domingo.
And those who will qualify uh, based on our, what's the Asenso standard, uh, will be subject to a convention sa Sunday.
So, simultaneous, dungan na sixty-one barangays?
Yes.
Here.
May mga, hindi ko magsala, four barangay captains expressed interest, but let's wait till today.
Kabahin sa mga line-up ang napulo ka mga incumbent councilors, nalakip diri sanday Councilor M. Ang kag Israel Salanga nga nagpanumpa upod sa Asenso Bacolod sa ginhiwat nga Grand Rally sang nagligad nga Disyembre.
Ang old party no pag-decide nga maglagan sila, di ba? Hindi na kamo hindi na kamo sa Asenso.
I, I have to abide by the oath that I have taken last December.
Iga-anunsyo ang mapilian nga mga kandidato matapos ang convention. Nagpahayag man ang alkalde nga sa madason niya pa nga ipahayag ang bahin sa mga kandidato sang grupo sa vice alkalde, kongresista kag alkalde. Ini kon makadesisyon na siya sa lima niya ka mga options para sa twenty twenty-five elections. Nico Delfin para sa Digicast Negros.